So yan everyone ang mga tanim na kalabasa, root crops, tsaka kung ano-ano pa. Yan. So ang lulusog ng mga ano, may kamote, kung ano, red bell pepper. And then ito, may bunga na everyone ang sili. As you can see, yan, may bunga na everyone ang sili. And then, yan naman everyone ang kalabasa. Malalaki ng kalabasa, may bunga na rin yung uh, ating ibang sili everyone. Hello everyone! So tayo ay magdidilig ng halaman. Ito mga tanim dito. So yan, meron tayong kalabasa everyone. Meron din tayo ditong iba't ibang mga gulay. Tulad itong kalabasa. Yan. Yan, may mga kamote. Yan. Diba? Meron tayong avocado, meron tayong lemongrass, everyone. Yan. Mga root crops, kamote, beetroot, yan. Kung anong maisipang maitanim lang everyone dito sa, ano. Dito lang yan sa my front yard. Yan, sa kabilang side. So, dito ako nagtatanim-tanim ng mga kung ano-ano ko dito maitanim lang. Dito sa kabilang apartment. So, yan. So, marami dito. Yan. Ito, katatanim ko lang itong mga spring onion. Ilalagay ko dito. Spring onion. Yan. Yan. Malulusog ang ating mga ano, tanim. Super lulusog ng ating mga tanim everyone. Mga kalabasa. Yan. Kung ano-anong maitanim lang. Ay! Yan, ito lemongrass to everyone. Lemongrass din ito, kamote. Tapos beetroot, yung select, yung red. And then kalabasa, yan. Naglagay na rin ako ng red bell pepper. Tapos, meron din ako doon na sili. May sili ng bagong, ano doon, may bagong tanim na akong sili doon. Tapos mga kamatis. And then, ayun, nandun. Yan.